Bentahan ng second-hand cars dati?
Opo.
Ah, oo nga, no?
Ito ba yun?
Opo.
Pinasara na namin yan nung ano eh.
Pandemic.
Hindi. Before pandemic. Kasi ano yun, yung commissary ng po.
<clears throat>
So lahat po nung nakikita yung structures dito sa left side,
Komisaryo ng Pogo.
So, walang permit eh. So,
Okay.
hanggang dun po sa dulo,
So this one we can demolish already.
after po makorek yung clerical error.
Ay, kasama to sa red.
Opo. Pero ito pong part po na to, lahat po nung nasa left side, um, okay na po, turned over na po sa atin.
Okay.
Ang issue lang po natin is paano po natin maipapasok yung mga equipment kasi hinarangan po nila on this side.
Okay. Yeah, hindi. But, pero once we get the clerical error fixed, pasok na tayo, di ba? Kung kailangan mo pa ng bike lane, kung kailangan mo
Pwede po.
yes.
pa ng green space.
Marami kaming proposals for that. So, we can easily come up with that.
Oo. Sinong ano, sinong point person mo doon?
Well, si, uh, si John. Actually, nandito siya. Baka mamaya. Or si, si Attorney Jeron na lang.
Ikaw na yan? Okay.
Um, this is not the only station po in uh, Pasig City. We also have the Shaw Boulevard Station, which is already ongoing construction.
Ongoing construction. Siguro, nasa ilalim na ba tayo doon? Wala pa. We're, in, we're under. See, maybe Mayor and I can visit it also one of these days, no?
Hmm?
Para maka... Nakapunta ka na ba sa ilalim doon?
Hindi pa, hindi pa.
Oo, punta natin. May T B M na ba doon?
Sa ngayon po, wala pa po.
Wala pa?
Um, nag-excavate pa lang po sila and naglalagay, nagko, nagko-construct po ng top slab.
Ah, okay. Ah, okay. Sige, pag, siguro pag... Kailan sila mag-launch from there?
Um, next year po.
Ayun. Siguro when we, when we launch, pun-, puntahan namin ni Mayor when we launch.
Sige po, we will note that po, sir.
Oo.